Hi guys, ayan. Good morning. Good morning, ayan. Ngayon ay busy match na naman. Kasi merong ganap na ayuda dito sa tapat ng court namin. Ayan, sana all. <laughs> May ayuda. Kami, wala ayuda. Ayan guys. Buti pa sila may ayuda. Dami ng tao nakapila. Dami nag-a-assist. Ayan, busy-busy sila. Ayan guys, busy-busy sila. Busy-busy sila guys. Time check. 6:30 pa lang guys. Napakadami na ng tao sa labas. Tapos medyo ano pa yung panahon, maulan. Busy-busy na sila guys sa labas. Ayan. Tambay sila sa labas. Ang daming tao guys. Ayuda yan ng pamahalaan. Lungsod ng San Jose. Ako wala. <laughs> Kami wala. Yung hilera namin dito wala. Ewan ko paano sila nagkakaroon yan. Sana all. Ito, customer na lang meron. <laughs> Maulan ngayon. Araw na to. Ayan. Busy-busy sila much. Mamaya pakita ko sa inyo ang daming tao. Ayan na guys. Ang daming tao guys oh. Ang daming tao guys. Oh. Ang daming tao. Ayan. Iba-iba yung pila nila yan guys. Hanggang dulo
Karyoka po.
sa pinakadulo pa, dami ng tao.
Ayan, nagkagulo na sila sa pila. Pasok sila tuloy guys. Kasi meron pang ayuda sa loob. Ayan. Yan, iba-iba. May matanda doon. Hanggang dulo guys. Sa pinakadulo guys. Nandito na sa loob.
Time check, 7:30 na ng umaga guys. Kaya ayan, dami ng tao. Sana all no, may ayuda. <laughs> Ako walang ayuda dahil hilera kami dito walang ayuda. Diba? Siyempre may makulit na naman na sabi no smoking. O diba, nagsaway na naman ako ng no smoking. May nanigarilyo na naman dito guys. O diba? Kulit, di nakita. Ayun na guys, busy-busy much sila. Ewan ko kung saan galing yung ayuda nila, pero may ano yan eh, parang may stamp yata sila na binigay sa kanila din. Dito wala. <laughs> Ewan ko bakit wala kami. Lagi na naman kami, wala naman kami lagi dito sa area namin. Hindi namin alam kung bakit wala kami lagi. Kawawa naman kami. Pati mga kapitbahay ko dito nagrereklamo din, wala sila. Hindi pa ako naghilamos. <laughs> Ayan. Maulan ngayon guys. Pangit yung panahon. Makulimlim na maulan. Tiyaga-tiyaga talaga. Ayan. Siguro abutin pa yan ng 12 ng tanghali siguro. Ang haba ng pila doon, hanggang doon na yun guys, sa pinakadulo. Ayun, ang ganap natin for today. Ayan. Medyo maaga pa kaya hindi pa masyadong mabili. May ano pa yan, may program pa yan. <laughs> Pinapapasok na nila yung ano, yung mga doon, mga tao sa loob. Mamaya na lang update. Mamaya na lang guys, update, update. Ito ang ganap for today ngayon. Busy batch na naman tayo. Wala man tayo ayuda. Eh, may customer naman tayo ngayon. Ang laki ng eye bag ko. <laughs> Okay? Ayan na guys. Uwi na sila. Meron na silang mga ayu-ayuda. Mga kanya-kanyang ayuda guys. Uwi na sila. Uwi na sila guys. Ano?
Ayan guys, ako wala akong ayuda. Actually, lahat kami dito na hilera dito, wala kaming ayuda guys. Ewan ko bakit wala kami dito sa straight line na to. Hindi bumoboto naman kami. <laughs> Residents naman kami, bakit ganon, wala kami. Napaka-unfair, di ba? So, boboto-boto ka, wala naman pala. Kaya sa mga bagay na ganyan man lang, eh, hindi ka man lang pa rin makakatanggap. Kaya, ayan, wala ka. Kahit bumoto ka ng gusto nilang iboto, hindi ka naman nila binigyan, di wala din. So sila guys, ayan, meron sila. Meron sila, buti pa sila, sana all, meron sila. Kami dito wala, hilera dito wala kami guys. So hindi ko alam bakit wala kami. Kasi sabi nila, yung dapat daw na ano sa amin, na stamp yata ay, ayun, binigay din sa iba. Para sa amin, binigay sa iba. Di ba? Tama ba naman yun?
At yun na nga guys, ayan, nag-voice over na ako kasi nagpatugtog sila sa court. Ayan, kita nyo naman guys, ayan, sobrang linis na ng paligid dahil nilinis na nila yung paligid. Ayan, tapos na sila sa pamimigay ng kanilang blessing guys, yung kanilang ayuda. Ayan, nakikita nyo naman guys, meron pang last batch na lang yan guys. Pagkatapos daw nun ay pupunta na daw sila sa ibang lugar naman daw. So, pasalamat na lang din kahit na wala tayong natanggap na blessings or ayuda ay kahit papano meron naman tayong mga customer na, 'di ba? <laughs> Kahit papano ay nagkaroon ako ng benta. <laughs> Okay na rin 'yon. Medyo kahit na very sad <laughs> pero kasi sayang din yun, 'di ba? Sayang din ang ayuda dahil syempre 5 kilong bigas din yon. <laughs> Kaso wala ako guys. Pili lang talaga nila yung pagbibigyan nila. Kaso lang yung meron naman daw kami, kaso lang binigay naman sa iba. So yun lang naman ang nakakasad doon. <laughs> Pero ganun pa man, ayan, nagpapasalamat na rin ako at marami tayong benta ngayon for today. Ayan ang ating ganap for today. At ayan, ika-cut ko na tong video ko guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nakinig. Ayan, salamat guys. Ayan, please subscribe to my YouTube channel guys. Ayan, Tin Store Vlogs po. Pakihit nyo na rin po notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat po. Bye!